Yung bato ni Darna dahil nasa akin yung bato ni Darna. Ako ang nagtago. O, lalaki, dito na po. Dito na lahat. O, Darna, nandito mo na ba lahat? Ayan, kailangan nakapasa ka ngayon kasi pag nakapasa ka sa training, nako, araw-araw na tayo dito, ikaw na cashier ko. Kasi tingnan mo, oh, simula ikaw nag-cashier, ang dami ng tao. Kanina samantala, kung ito yung cashier ko, wala talagang nakain. Kaya ngayon, alam mo na, magkakain ka na.
Ladies and gentlemen, isang kwentong punong-puno ng inspirasyon ang inyong matutunghayan in 1, 2, 3, 4. Simulan natin sa simula itong kwento ni Deo Balbuena mula Samar nagpa-Maynila. Puhunan ay diskarte, bawal mag-inarte. Grade 2 lang ang tinapos, ayaw niya habang buhay maging busabos. Dating nasa ilalim ng tulay, nagkakotse at bahay. Trending na trending, Pares Queen si Manay. Ang dating binubugbog, ngayon dinudumog. Diwata Pares Overload. Diwata Overload sa sarap, overload sa busog. Diwata Pares Overload. Diwata Overload sa sarap, overload sa busog. Diwata Pares Overload. Diwata Pares Overload, yeah. 24/7, pinipila, dinadayo ng tao galing kung saan saan. Diokno Boulevard, Pasay City. Vision just high, this is the place to be. Beef pares with lechong kawali, chicharong bulaklak, only rice, soft drinks. Meron ding Chicken Joy, barbecue, longganisa, liempo, buto-buto, bulalo, kaldereta. Ang dati binubugbog, ngayon dinudumog. Diwata, Diwata Pares Overload. Diwata, Diwata Overload sa sarap, overload sa busog. Diwata, Diwata Pares Overload. Diwata, Diwata Overload sa sarap, overload sa busog. Diwata Pares Overload. Diwata Pares Overload.
Ay, Diwata!
Muna. Ayan guys, nandito ngayon si Darna. Papasok sa amin bilang isang tindera. Ayan. Go. Hello Darna!
Hi!
Ayan si Darna po, papasok ngayon sa Diwata Pares Overload para maging isang cashier o tindera at tigabigay ng mga pagkain at saka syempre, tigakolekta ng bayad. Diyos ko, nandito na si Darna, baka si Superman naman ang sunod nito. Let's go Darna, ititraining kita ngayon kung anong ginagawa dito sa Diwata Pares. So ngayon, dito muna tayo sa cashier. Kasi feeling ko mas bagay dito. Let's go Darna! Mamaya maglalato-lato tayo ng Darna. Nila, bibigyan ko nila ng kasi may usap tayo. Ito prove na nagbayad na sila. So, halika rito. Lapit ka dito camera. Ay! Papalitan na kita kasi nandito na si Darna. Ngayon, ayan. Pakita mo nga to. Ang papangit kasi ng cashier ko. Kaya kailangan talaga, para mas dumami pa ako sa mga, kaya kailangan talaga i-hire ko si Darna. Ay, si Darna di ba maganda? So, go na Darna, ready ka na ba? Ready. Oh, sige. Sino bang mga hindi bayad dyan?
Sino Chicken Joy dyan? Chicken Joy!
Dito, dito.
Para sa overload! Go, go, go! Overload! Go, go, go!
Naku, Darna, mukhang wala na yata kumakain. Nakatingin na sa'yo lahat.
Busog na ba kayo? Di ba? Di ba?
Busog na sila sa'yo, Darna. O, sino pa yung mga hindi nagbabayad? Mainit to, mainit. Mainit. May chicken na ba? Sige na, sige na, overload na. O, bigyan mo na kay Darna. O, Darna, ito na ganyan. O, yan, dito na doon. Yung mga nagpipila dito, dito lang sila. Yung mga ayan, Darna, ikaw mag-abot. Ayan. Lahat ng may stub na dyan. Ayan, bigyan mo na ng chicken. Ayan, let's go. Yung overload dyan, yung overload, kita. Naku, kailangan ko na gumamit ng mic, hindi na ako marinig, pinagkaguluhan na si Darna. O, yung mga lalaki, ba't kay Darna kayo nakatingin, kakain ba kayo? O nabusog na kagad kayo? Ay, naku, mga lalaki talaga. Lahat ng overload dito po, yung chicken dito kay Darna. Apat na chicken, bali 120, 480. Pabili mo ng stop. Apat na stop. Tapos chicken apat. 520 sukli. O Darna, sukli na 1,000. O, ayan na, sige na ho, pasok na. Mamaya natin picture taking natin kasi busy muna tayo. Okay, mga lalaki, wag mo harangan yung daanan. Wala nang makapasok na kakain ng overload. Kay Darna na kayo nakatingin lahat. Naku, naku, naku. Maglalato-lato pa
Nakatraffic na.
Mamaya kasi si Darna, pag nalunok yung bato, babalik niya sa dati ng anyo. Oo. Hinahanap ko nga yung bato kung saan nakalagay, hindi malunok-lunok ni Darna. Mga lalaki, ang mga mata nyo, hindi na sa mangkok nakatingin, ha? Hinahanap ko ba yung bato ni Darna? Nasa akin. <laughs> Hoy, mga lalaki, nasa akin yung bato ni Darna.
Mga lalaki, Diyos ko, huwag niyong hanapin ng bato ni Darna dahil nasa akin yung bato ni Darna. Ako ang nagtago. O, lalaki, dito na po, dito na lahat. O, Darna, nandito mo na ba lahat? Kaya kailangan makapasa ka ngayon kasi pag nakapasa ka sa training, nako, araw-araw na tayo dito, ikaw nagka-share ko. Kasi tingnan mo, oh, simula ikaw nagka-share, ang dami ng tao. Kanina samantala, kung ito yung ka-share ko, wala talaga nakain. Kaya ngayon, alam mo na, magkakain ka na. Nandito na si Darna.
Ako lugi pag ito kasi. Dapat ito, oh, Darna G.
Ito, oh.
Ayun, oh.
Oh, dapat pag ganito lugi, no? Kaya dito ako, wala ka na trabaho ngayon. Napalitan ka na ni Darna. Darna, okay na? Boys, boys, yung mga lalaki dyan. Yung overload dito po, overload. Dalian nyo lang, marami ng gutom. Overload naman na guys, huwag kayo dyan. Kuya, kuya, huwag harangan yung daan dyan. Kasi yung mga nakapila dyan, yung overload din ano. Pagtagulo ba kay Darna, yung mga lalaki kakain dito na, abante. Abante na, abante. Ano order nyo? Overload na nila, overload. Yung mga lalaking overload. Oh, yan, diretso na doon kuya. Kita yan. Dalawa.
Ay, si Darna, yung bato.
Dalawa overload na dito mga. 100.
So, ayan na sila.
Ilan to? Lahat ng overload dyan, ito na to.
Ating ngayong isi-share natin kung saan nakatago yung bato ni Darna.
Ito na, isang overload na. Diretso na, yung may isang diretso na doon. Yung isa sa'yo.
Tingnan natin yung bato ni Darna.
Ilan yan?
Hawakan ko muna.
Darna, kamusta naman pagtitinda kay Diwata?
Okay, diretso na.
Sulit na sulit! Marami na masaya, marami mabubusog. Kaya pagkatapos mo nito, yan, food review tayo, syempre!
Tingnan ko mamaya.
Support na kay ano, kay Madam Diwata!
Darna, mamaya tingnan ko ako naman magsusuot yan ako, mayroon pang kumain. Mamaya after mo magsuot yan, ako naman ha. Tingnan ko kung marami pa rin yung papunta ko, yung malalaki ang una ha.
Oh, okay. Game, game. Sandali lang, sandali lang.
Darna, mamaya yung suot ko, mamaya ako ng 680 ang tawag.
Usog, usog, sir, sir, sir.
680. Yung overload ko, marami pare, chicken po ito. 680 po.
Boss Manuel.
Okay.
Oo, ganito, ganito. Luluwa ko.
Mamaya yung bato ha, mamaya ko ilalabas, Darna, para bumalik ka na sa dati. Pare sa kinasandaan. Ito kasi nasandaan para mabilis. Yes. Dahil na nabuang na ang mga tao, nakatulala na sa'yo. Ngayon ko lang napatunayan na marami palang manyak dito ngayon na dito. Nakatulala na lahat, hindi na humihinga, Darna. Next.